Good morning, mga katrabaho. So welcome back sa ating YouTube channel, Boy Trabahador. So kung nakita mo, naa ta diri karon sa atong farm, sa atong kabulakan nga farm. Kung nakita mo, mga boy trabahador, perting nindota ang atohang mga foliage. So ipa-distinguish ko sa inyo o ipakilala ko sa inyo ang foliage ug ang Wave of Love. Kasi, mga boy trabahador, ang Wave of Love ug ang foliage magkamukha lang, pero aduna mo'y mahibaw-an ani kung unsa ang ilahang kakaiba. Okay? So mao na ni, mga boy trabahador, sa naingon ko sa inyo kagina, ipakilala ko sa inyo kung unsa ang kakaiba sa foliage o sa Wave of Love. Kini. Di ba kung makita mo, mga boy trabahador, magkaparehas la sila nawong, pero aduna gyud sila kaibahan. Kay na naman. Mao ni siya ang Wave of Love. Kung makita mo, dagkog dahon, green kaayo. Unya kaning foliage, dako ra gihapon, green gihapon, pero aduna lang sa mga ribite or sa gilid nga aduna sa mga giring-giring nga ginatawag. Okay? So nakita mo, mga boy trabahador, mao ni siya ang foliage, daghan kaayo sa bunga, pero kani ang iyang bunga dili kay siya ma-produce kay nanuman mao ni siya ang iyahang mga old nga mga bunga. Ipakita ko sa inyo kung unsa ang mga bunga niya nga iyahang ginakuhaan nato og similya. Kini dire. Iyang bunga. So dili pa masyado hinog nga ginatawag, pero dili ta nagakuha og similya. So kung makita mo ang atong mga foliage ug ang atong mga Wave of Love, pagkadaghan kaayo kay makaharvest ka ani og mga 300 to 500 pieces nga Wave of Love. So kung nakita mo, mga boy trabahador, ing-ani gid siya ang pag-atiman sa mga bulak nato, foliage o Wave of Love. Sa naingon ko kagina, ma-produce ta og 300 to 500 pieces. Kani makita mo, nag-produce na ta.
So diri ta karon mga boy trabahador, no, kung nakita mo mao ni siya ang ato ang giant foliage. So mao ni diri ta nagakuha og mga similya niya sa iyang mga bunga. Kung nakita mo, oh, nag-produce siya og worth og mga 1,000 to 700 siguro mga boy trabahador, ug daghan pang mga bulak siya, no. Kung makita mo daghan pa siyang bulak. Diri sa kita mo, mao ni ang ginabuhat namo nga mga mother plant namo nga foliage og wave of love. Okay. So mga katrabaho, sa presyo ta, kung pila ang presyo sa atong giant wave of love o giant foliage. Kini guys, kung nakita mo, mag-worth niya sa og 50,000 each. Aduna may mga customer dire sa Gensan, sa Cotabato. Pinaka kusog na mo nga customer guys nga ginakuha dire sa amoa nasa Cagayan. Ganahan sa mga hotel kana matok sila price og mga tag 50,000 each nga foliage og wave of love. So kung magnegosyo ka mga boy trabahador, kini introduce ko sa inyo ang foliage og mga wave of love. So mga katrabaho, salamat sa inyong pagtanaw sa among mga videos og ayaw kalimot pag-subscribe, like and share sa atong YouTube channel, Boy Trabahador. Thank you sa inyong pagtanaw.